Mo? Sa FB, sa IG,
Tayo po nagcha-chat. <chuckles>
marami. Mga nag-o-offer. May mga indecent proposal na ba sa'yo?
Yes.
Gaya ng
Sex po.
sex. Ano pa? Hindi, yung mga indecent proposal na nabibigyan ka ng ganito, mga ganyan.
Aw, ah,
Wala, sex agad?
opo.
Ano reaction mo? Grabe naman yung mga yon.
Sabi ko, milyon.
Pwede, million.
<laughs>
Siyempre, biruin mo, pure. Never been touched, di ba? Tapos, ganun-ganun lang. Mahirap naman kasing ano, parang kahirap. Ikaw ba, will you do it for money or will you do it for love?
I will do it for love kasi sinasabi ko sa sarili ko na kung makikipag-sex ako, gusto ko sa asawa ko, sa kasal na kami. Ganun.
Mapapanghawakan mo ba yan?
Siguro po. <chuckles>
Eh, paano kung nag-offer sa'yo ng mga 1 million, ganon, or 2 million? O sabihin natin 500,000, mga
Kaya ko na, kaya ko naman po mapag-ipunan yun eh. Yeah.
Wow!
<laughs>
Ano ang kasiguraduhan? Diba?